Yan kakabsat, mga bunsoy, oh. Ganda ng pagkaka, ano, pagkaka-drawing, pagkaka-painting, di ba? Dito tayo sa loob ng National Museum of History. Yung ganda, ang ganda ng pagkaka-drawing, di ba? Pahinga-pahinga lang tayo sandali. Mainit sa labas. Yan oh, ganda, di ba? Yeah, isa rin, maganda rin yung isa rin, oh. Tarsier naman yung isa. Yung isa, tarsier yan, galing Bohol. Yan. Tarsier yan, galing Bohol. Ito, Tamaraw yata ito, yung sa Mindoro. Yung mga nakikita doon na Tamaraw. Ah, hindi Apex ha. Yung mga wild na Carabao. <laughs> Yung mga wild na Carabao, galing Mindoro to. Diba? Upload videos lang kakabsat, mga bunsoy. Ayan. Yan. Out na natin. Salamat kakabsat, mga bunsoy.